Ito ang Eat Bulaga!
Ito po ang
Matapos kilalanin ng Intellectual Property Office of the Philippines ang Tito Vic and Joey as the originators and rightful owners of the disputed Eat Bulaga trademark, host ng Tape Bulagta ang tigas ng mukha. Narito at panoorin natin.
Pwede nang gamitin kahit noon pa, even before the decision came out. Dahil nga yung rehistro nila ay hindi naman para sa entertainment. Ang rehistro nila ay para sa merchandise, gaya ng sinabi ni Tito Sen. Pero sila ang pumili eh. Si T V J yung nagparaya. At sinabi na ayaw namin ng gulo, total, ah, may proseso, sundan natin yung proseso, nirespeto nila. Ngayong lumabas na, na sinasabi mismo ng gobyerno na ang talagang may-ari, ang may karapatan sa title na Eat Bulaga at E B ay ang T V J. Oh. Eh dapat sila naman ang rumespeto para isa lang ang gagamit. Kung ang tanong, kailan pwedeng gamitin? Anytime, pwede na nilang gamitin.
So, so thank you for that.
Narinig at napanood naman siguro ninyong lahat ang desisyon ng I P O Philippines, pati na ang pahayag ng abogado ng T V J na si Attorney Buko de la Cruz. Nagparaya na dati pa ang T V J na ipagamit ang nilikha nilang trademark. Ngayong nagdesisyon na at kinilala na ng ating gobyerno sina Tito Vic and Joey as the rightful owners ng Eat Bulaga, bakit hindi ito nirerespeto ng pamunuan ng Tape Incorporated? Ano, patigasan na? Pakapalan na ba ng mukha? Igalang natin ang batas, irespeto natin ang ating kapwa para hindi tayo nakakadismaya sa iba. Ipinahayag na nga ni Attorney Buko na expected na nilang aapila ang kabilang istasyon at habang nakaapila, pwede nilang hindi muna nila bitawan ang trademark. Pero as of this writing, hindi pa sila nakakaapila. Sana magkaroon tayo ng respeto sa isa't isa. Sa totoo lang, kahit hindi ako ganoong kapanatiko, nakakapagpaalab ng nararamdaman. Sana lumugar tayo sa tama nating kalagyan para happy ang Pasko.
Balibaliktarin man ang mundo. Ito ang Eat Bulaga!
Mahaba pa po ang laban. Ibig sabihin, legally, wala pang final. Teka, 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 teka. Hindi yan ang title natin. Ito po ang